Cool.
막 driving 막 English.
<laughs> Oh, Bisaya ka to.
Thank you.
Say
감사합니다.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Today is the day. Mabibigay na natin yung ating ginawang kimchi sa ating vlog 213. So dumaan po ako sa mga bulubundukin at mga tunnels at mga ilog, river, sapa, ano pa ang dinaanan ko mga kabisdak para magkita kami ng aking kaibigan. <laughs> Anyways mga kabisdak, ang Chuncheon galing sa amin sa Yanggu, it will take almost 2 hours. Ay, ang Chuncheon po yung capital city ng aming probinsya na tinatawag na Gangwon-do. Naantok pa po ang ating little Insoy kasi supposedly pag weekend, hindi po yan early. Late na po yan nagigising pag weekend. Pero ngayon dapat kami mag-start sa bahay ng 9 o'clock para at 11 ay magkita na kami sa Chuncheon. Ang Chuncheon ang aming ginawang meeting point kasi hindi siya malayo para sa kanila kasi galing silang Seoul. From Seoul to Chuncheon, it will take 1 hour. Tas kami na lang yung mag-adjust. Dito rin kami magkita sa Chuncheon dahil ito man yung city at marami pong pwedeng puntahan dito na mga sightseeing, yung mga tourist spots ba. Nandito kasi yung famous na Nami Som or Nami Island.
고마워. 소주 많이 사줄게.
알았어.
Kiss mo.
Nagsorry po ako kay Daddy Insoy at nag-thank you. Alam niyo kung bakit ako nagsorry kasi nag-away po kami galing sa bahay until dito sa Chuncheon mga kabisdak, almost 2 hours ang biyahe, hindi po kami nakibuan. Nag-away kami, alam niyo kung bakit? Oh, 2 times na ang alam niyo ang bakit. <laughs> Kasi pag si Daddy Insoy, pag sinabi niyang 9 o'clock tayo pupunta, 9 o'clock talaga yan mularga. Pero ako is, alam niyo na kapag nanay, maraming, ay, nakalimutan ko yung ganito, ay, hindi ko pala nadala yung ganito. So, pabalik-balik ako sa bahay, nagalit siya. So, kasalanan ko din kaya nagsorry ako <laughs> at ano din, kasi na parang nagambala ko siya mga kabisdak ba. <laughs> Pero thank you, thankful din ako sa kanya kasi sumama siya sa akin at pinag-drive niya ako. Tapos nanghiram pa siya ng sasakyan kay Hubog Boy kasi yung aming sasakyan maliit lang man, hindi kami magkasya kaming apat na adults tas dalawang bata, si Little Insoy at si Kevin.
Dito na tayo sa Chuncheon mga kabisdak. Nasa hotel Gungji Chon sila nagstay. Chango, lobby, let's go through the lobby. And dala-dala ko na yung ating kimchi and yung ano guys, tea. Teka lang, saan ba tayo dadaan ha?
Go to the car. Let's go back to the car. Ang ganda ng panahon, mga kabisdak.
And it's you.
Bada Ara daghana.
Are you Mayama?
Hala, ara daghana. <laughs>
The fish is there.
Thank you.
Say man.
감사합니다. Thank you, Kevin.
<laughs>
Hala.
어우,
Hala, mauwaw mi.
Okay ra, uy.
야, 김치 too small이잖아 이거.
Oh.
김치 too small.
Don't worry, don't worry, don't worry. Really, don't worry.
Hala. Hala, tanawa. Look.
What's your job? <laughs> What's your job?
<laughs> It's really okay. It's really okay.
Hala, okay.
You know, we meet Eden very long time. So it's fine. It's fine.
Thank you, Kevin. You're welcome daw.
<laughs>
Sing German song.
Okay.
Am Blumen vor dem Tore, da steht ein in dem Baum. They don't know?
Yeah, I heard it. Yeah, I heard it before. I heard it before.
Very old song.
Old song. Oh, yes, it's an old song.
I don't know that.
<laughs>
<laughs> I don't know even a German song.
Oh, I'm shy. There you go. I'm sweating now.
Shy. He's shy.
It's better than me. He knows the song. I don't know anything.
<laughs> This ticket is called Visa.
It took 20 minutes from Hotel Gongjichon kung saan kami nagstay, yung friend ko nagstay, papunta po dito sa Nami Island. And then dito na din po kami nag-lunch. Hindi na po ako nakapag-video sa aming lunch kasi na-busy na kami sa kainan at sa chikahan kasi nga first time man namin na nag-meet, first meeting namin. So ayan, kumuha na kami ng ticket. After lunch, yung restaurant mga kabisdak, marami pong restaurant sa labas ng entrance ng Nami Island.
Thank you.
After namin mag-lunch, nagkuha kami ng ticket and then sasakay ka ng ferry. O mamaya papakita ko sa inyo kung ayaw nyo mag-ferry, pwede din kayong parang meron siyang zipline mga kabisdak, parang may cable something, pero hindi siya cable car, zipline yata.
Tapos ito po ang ating ferry. Every 10 to 15 minutes po ang biyahe ng ferry na ito. O, maganda ang panahon guys. O, we are lucky today. At ang napansin ko mga kabisdak, marami pong Pilipino na pumupunta dito sa Nami Island. Isang famous tourist spot po ang Nami Island dito sa aming probinsya, dito sa Chuncheon. O yan po, yan yung sinasabi ko sa inyo na mag-zipline ka kung gusto mong, ay, kung ayaw mo mag-ferry, pwede kang mag-zipline. Actually, malapit lang po sa mainland Chuncheon City ang Nami Island. Maliit lang po ito na isla guys, itong Nami.
Abot na ta? Abot na ta sa Pier Uno. Let's go, let's go.
Actually, first time po naming lahat ng mga kabisdak ang pumunta dito sa Nami Island. Kung hindi dahil dito sa aking friend, hindi po kami makapunta dito sa Nami. Dahil ito si Daddy Insoy mga kabisdak, ayaw niyang mag-set foot dito sa Nami Island dahil ang history nito is na-involve yung mga Japanese during the Japanese colonialism ba <laughs> ang tamang term? Basta ayaw, hate na hate ni Daddy Insoy ang anything to do with the Japanese. O, inirespeto ko na lang ang ano ni Daddy Insoy. Kaya first time ko po itong pumunta dito at grateful po ako. Nagpasalamat ako kay Daddy Insoy kasi nakisama din siya sa amin at nag-enjoy din naman siya sa pag chika-chika niya sa asawa ng aking friend. Tapos kami ng friend ko at ng mga bata, hindi ako masyadong nag-enjoy sa lugar, as in, sabi ko nga it's a waste of time nung pumunta kami dito dahil hindi, para ang view niya mga kabisdak is very common, parang nasa likod lang ng aming bahay itong maraming puno. <laughs> Hindi ko magets kung bakit napakasikat niya, kung bakit maraming pumupunta dito. Ang maipapayo ko sa inyo mga kabisdak nyo, no, huwag kayong pumunta dito sa Nami Island tuwing winter kasi boring talaga. Walang Hindi siya maganda para sa akin. Oh, ako lang at si aking my friend ang maganda. <laughs> Bumirit. Ano guys, siguro ang nasa isip ko, maganda po dito sa mga nakikita ko sa pictures, no. Maganda po dito tuwing autumn at spring. Kasi nag-iiba yung kulay tuwing autumn, nag-iiba yung kulay, especially doon sa may spot na may maraming ginkgo. Doon po ang maganda. At spring, maganda dito kapag namumulaklak na yung mga cherry blossoms. Marami pong cherry blossoms dito na kahoy. So, uulitin ko, pupunta kayo dito guys, spring at autumn. Para hindi masayang ang inyong pera at panahon sa pag-tour-tour dito sa Nami Island, no? Sa autumn at spring kayo pumunta dito mga kabisdak.
Wow, look. Yes. Okay, where should I step? Step on here. Wow. Fine. Wow. Oo. Ay, ande, ande. Shh. <laughs> 일로 와요, 정우. 여기 이쪽으로.
Ay, alam ko na pala kung bakit sikat po itong place na ito, itong Nami Island. Nami Som. Som means island, mga kabisdak. Nami Som. Dahil dito po nag-shoot yung isa sa mga scenes ng Winter Sonata, yung Endless Love na pinalabas sa GMA 7, year 2004. Dito po sila nag-shoot, yung nag-bike-bike sila si Jenny at si Jun Kang. Yes, mga kabisdak, yun pala ang rason talaga kaya super famous ito, no, dahil sa mga K-drama fans, ng mga K-drama lovers. Alam nyo ang Winter Sonata, or sa English Winter Sonata, sa GMA, ang pamagat ay Endless Love. Yun po ang kauna-unahang Korean drama na na-addict ako at kinilig po ako. Imagine, grade 6 yata ako. Grade 6 ako, ay grade 5 po ako mga kabisdak. Unang kilig ko sa mga K-drama. Sus, Ginoo ko. <laughs> Kaya pala mga kabisdak, maraming pumupunta dito. Mamaya, makikita nyo mamaya yung mga ginkgo trees na kung saan doon nagbike-bike sila si Jenny at si June. May playground pala sila dito mga kabisdak para hindi maboring ang mga bata. Tapos kung gusto mong magbike-bike dyan sa may relay sa taas, o pwede kang magbike-bike dyan mga kabisdak. At ang napansin ko no, marami pong Pinoy dito, as in mga 80% ng pumunta dito nung last weekend. Mga Pinoy! O ganyan po kaadik ang mga Pinoy sa K-drama. <laughs> Nag-enjoy naman sila pero medyo naawa po ako kay Daddy Inso dahil ang sabi niya sa akin parang <laughs> yung ulo daw niya is parang puputok na <laughs> sa kakaisip. Nag-struggle po siya sa English pero go lang ng go pa rin ang Daddy Insoy. <laughs>
아, 됐어요. 옳지. <laughs> 됐어요, 됐어.
네.
Picture 이거 좋아. Picture.
Ito po yung mga villas nila dito mga kabisdak, no. Actually may hotel din sila doon sa pinaka-middle ng Nami Island. Ito is sa riverside ng mga villas. Ta shout out pala tayo sa ating mga masugid, solid viewers, especially kay Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City na laging nanonood as in everyday. Walang palta nanonood ng ating mga vlogs. Kay Ma'am Marisa Miranda, shout out Ma'am Marisa from Bigaa, Cabuyao, Laguna. Shout out Ma'am Letinia Nelis from Brunei, na isang solid viewer. Salamat po sa laging panonood. Hangguk Nungbo Ajuma, shout out Kahingal, Ma'am Jenny Villones, Lilibet Yaku. Hello kay Chubby, Abby, Pie, Kuya Bingkoy, Tito Jem Jem, watching from Bicol, Wowa Lulapa. Thank you so much sa laging panonood. At sa lahat ng ating mga silent viewers na dating silent pero ngayon nakikita ko na sa comment section, medyo dumadami na po ang mga nasa comment section. Maraming maraming salamat po. At babatiin ko ng isang happy 6th birthday bukas March 11 si Matias Aziel Zapanta Bakuli ng Piquet, North Cotabato. Happy, happy birthday. Apo po siya ni Sir Ramil Bakuli. Happy birthday! Ay mabuti na lang talaga at hindi po namin itinuloy ang aming plano na mag-spend ng one night dito sa Nami Island kasi may mga hotel, yung mga hotel na nakita nyo kanina mga kabisdak, mga rooms. May rooms sila ditong available. Buti na lang at hindi kami nag-book mga kabisdak dahil nag-suggest po itong si Alex na why not daw sa city, malapit sa city kami mag-book ng hotel para malapit kami sa everything like restaurant, convenience store at ano-ano pa. Dahil kapag dito kami sa Nami mag-book ng aming matutulugan is wala po ditong ano guys, walang mga amenities, <laughs> wala kang mabibilhan ng mga soju or anything, walang mga tindahan. So salamat talaga sa kanyang suggestion. So ayan, after namin sa ostrich ay umuwi na kami para sa hotel at maghanap na naman kami ng aming kakainan for dinner.
2,000 plus 2,000 is 4,000.
잠깐만, German right side driving
Wow, how did you know?
5,000 plus 5,000
right side, left side?
No, no, same.
is 10,000.
Same. Oh.
But you also drive when we go, for example, to Greece, then they driving in the other side.
No, you're so smart.
아, 그리스?
Yeah.
어.
What other side in Greece?
Ah, no, by Panayotis.
Ah, diri, diri.
Cyprus, in Cyprus, yeah.
Asa?
It's the other side, yes.
Diri.
아,
Ah, murag Japan.
Yeah, also Japan, yeah.
Ah. Australia daw po.
Oh, Australia, yeah.
Mediterranean Sea?
Yeah, exactly.
Mediterranean Sea.
But it's only Cyprus, which is like that. UK,
UK, Australia.
Straight.
Yeah.
Speed limit.
Why did you say it's cold?
어우, 막 driving 막 English 막 brain 막 working 하고, 어우, 힘들어.
<laughs> Pressure, pressure, pressure.
힘들어, 힘들어.
Ay, kawawa ni Gubiane.
아니야.
Ay, 괜찮아, 뭘.
No need to nervous you. Oh my goodness.
그래, 뭐 그냥 아니 그냥 concentrate니까 그렇지.
Tayo. Room tour sa ating room.
Unspeakable is coming out right now. No, W unspeakable.
<laughs> Oh, Kevin hantirang, Kevin rang, Kevin rang. Chuchu!
Look, they're up.
Yes, there's the moon. Chuchu 하세요. Dance, dance. That's called the snow dance.
Boxing, Kevin.
Where?
그 right way 이렇게 walking walking 하면 안 되나? 어이, 이렇게 했다가 그냥 뭐 안 뛰잖아. 우리 comfortable 아니냐 이게? 이렇게. 어? 왜 울퉁불퉁 여기 갔다.
Just like you when you were young.
응?
Huh?
I got more. I got more.
Sayang lang kasi wala po tayong video nung lunch at dinner namin, no. Yung food pa naman ang isa sa mga maganda, guys. Kasi yung food natin is, ang Korean food mukhang masarap at taste masarap, guys. Dakgalbi for lunch and for dinner is beef samgyupsal po ang aming kinain. And then pagdating namin sa hotel ay ito na, ipinakita ni Alex yung mga nabili nilang North Korean bills galing sa isang flea shop sa Seoul. So tinanong niya kung totoo ba ito. Tinanong niya si Daddy Insoy kung hindi ba fake ang bills na ito. Ang sabi niya Daddy Insoy, parang hindi rin alam ni Daddy Insoy kasi bawal man mga kabisdak. Dahil hindi po naga-circulate at ipinagbabawal ang mga pera galing sa North Korea at kung ano-ano products from North Korea. Same with the North Korea, bawal ang mga products from South Korea at anything na galing South Korea. So ganito din sa South, bawal ang galing sa North.
100%
Where are we? Hi guys, where are we now? Where are we? In? We are in?
Korea.
Oh! <laughs> Kaya nasabi ni Daddy Insoy na fake daw yung pera na nabili nila sa Seoul. Pero kapag tingnan mo siya mga kabisdak, meron siyang watermarks. Masasabi mo talagang totoo siya, na tunay siyang pera. Siguro tunay siya, hindi namin alam, walang nakakaalam kung tunay or fake.
<laughs> When the first time when I hear it, I said, you have too much flame. <laughs> Too much flame. You have cough. <laughs>
But here everyone is singing.
Yeah, he said to me, they're singing.
안녕하세요.
He said to me, they're singing.
Yes.
No, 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 no.
You got And then when they get mad, they get rock.
Just like that.
Rocking, rocking when they get mad.
No, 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 no. No, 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 no. Just like that. It's exactly like that.
When the guy, when the old
Always the same melody.
When the old man on the bus get mad because of the we don't allow us to drive with the bus.
Joanna! Jungo na, 타! 그렇지? 타, 타. So nag-enjoy po talaga si Bisdak in Korea. Actually, kaming lahat ay nag-enjoy mga kabisdak. Mas masarap pala ang kwentuhan. Mas masarap po ang kwentuhan. Malulutong ang kwentuhan at tawanan kapag may tagay. Hindi po ako umiinom mga kabisdak no, pero that time, dahil umiinom man silang tatlo, ay nakiinom na din ako. Masarap pala. Mas masarap guys ang kwentuhan <laughs> kapag ano na, nakainom na. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next video. Ingat lahat!